Sob!
Oh.
Musta?
Puta, ba't may dala kang kama?
Lip.
Wala ka namang pinap...
Ayoko na sa gonggong!
Ano?
Ayoko na sa gonggong. Kaya lang naman ako nagganggang kasi andun sila Raydick eh. Ngayon nandito sila, dito na din ako. Tingnan ko lang ha.
Putik na to! Hoy, dito ka na talaga titira.
Ha?
Seryoso ba yan?
Oo.
Hoy! Sino ka?
O sino kayo?
Magnanakaw ka, ano?
Bibigyan ko talaga to.
Bibigyan mo ko?
Oo.
Eh sino na ikaw?
Ako, ako una.
Sob! Sob!
Oh.
Musta?
Puta, ba't may dala kang kama?
Lipat na ako eh. May pagkain kayo dyan? Baka may pagkain kayo dyan. Titingnan ko lang.
Ano lilipat ka? Wala na, wala ka namang pinapaalam sa akin.
Ha?
Wala ka namang pinap...
Ayoko na sa gonggong.
Ano?
Ayoko na sa gonggong.
Ano nga ayaw mo na sa ganggang?
Kaya lang naman ako nagganggang kasi andun sila Raydick eh. Ngayon nandito sila, dito na din ako. May pagkain kayo dito?
Putik ka! Hindi ka man lang nagpaalam sa akin na, uy, na, na chat, wala ka man lang chinat sa akin.
Eh magkalapit lang tayo eh. Baka meron kayo dito, titingnan ko lang ha.
Putik na to! Hoy, dito ka na talaga titira.
Ha?
Seryoso ba yan?
Oo.
Ina mo, oh, cellphone mo.
Okay na.
Bahala ka dyan, masikip na dito ah.
Dumi naman dito. Daming kalat oh. Wala bang naglilinis dito? Teka, asa kaya yung kwarto ko dito? Ang dumi. Ano ba mga tao dito hindi naglilinis?
Hoy! Hoy! Sino ka?
O sino kayo?
Magnanakaw ka, ano?
So, bigyan ko yan.
Sige, bigyan mo!
Malaya ang katawan niya, pero ayaw bigyan niya. Pag binigyan ko, tiklop sa akin na.
Ito, basta-basta ka pasok ka.
Sino ka?
Maayos ka.
Hindi nyo kilala?
Bibigyan ko talaga to.
Sino kayo?
Kung sino kayo? Ikaw sino?
Sino? Ikaw sino?
Saan yung kwarto ko dito?
Ang kwarto.
Anong kwarto mo?
Wala akong kwarto dito.
Sa amin to ah.
Uy, akin yan. Kakabili ko lang yan.
Anong sa amin to?
Uy, kakabili ko lang yan.
Bibigyan ko to.
Sige, bigyan mo yan.
Ano? Baka may camera.
Ay na.
Oh.
Sige, ano, bigyan mo na yan.
Teka lang.
Bibigyan ko talaga to.
Bibigyan mo ko?
Oo.
Eh, wait lang.
Bakit?
Uy. Maliit yung katawan, maliit lang yan, maliit lang yan. Bigyan mo, patiklubin mo sa sampu.
Eh, sino na ikaw?
Ako, ako una.
Ano? Ano masakit? Ang liit-liit na ng katawan yan. Di ka pa na ano? Ako, hawakan mo to. Ako, ako bibira.
Sakit.
Hawakan, bilisan mo na. Para ka rin bakla eh.
Ikaw na?
Oo.
Ang sakit.
Aray! Wala na, wala na.
Sabi sa'yo.
Saan yung kwarto ko?
Anong kwarto ko?
Kwarto ko.
Sakit, sabi sa'yo.
Akit na ako sa kwarto ko.
Sakit nga.
Sabi sa'yo. Sabi sa'yo. Ang sakit nga.
Uy, higaan ko, uy! Higaan ko.
Sabi sa'yo, ang sakit nga eh.
Sino ba yan?
Sino? Tang ina yan.
Uy!
Uy!
Sakit, parang bakal yung
Cellphone mo!
Cellphone ko!
katawan.
Cellphone ko. Ito na ako, lilipat na ako, guys. Swerte.